Eto na nga pala ang update sa bahay ni Kuya Rolly. Dahil dumating na nga pala ang mga kawayan. Siyempre, merong sayawan. Nakabit na nga din pala yung mga pinolik at nakabit na din yung mga bubong at napinturahan na din. Siyempre, hindi mangyayari lahat ng yan kapag wala ang mga sponsor nating mababait. Kaya naman ako po si Sariwakwak TV, buong pusong nagpapasalamat sa mga tumulong. I love it. Ako din po ay nagpapasalamat sa mga nagsishare, like, and comment po sa aking video para po mas lalo pong makita ng iba. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Pasyal mo nga ako dyan. Tara.
Oh, diyan po.
Diyan po. Ni, saan yung daanan niya? Doon na? Nag-iba na guys, oh. Dito na yung daanan nila. Ito, itatapon nyo na iba dyan. Ano ay?
Lalaban daw po ni Papa.
Yung mga hindi na ano kailangan.
Pwede daw po tanggalin yung supot ng foam.
Yung? Oo! <laughs> Alisin yan. Diyan na kayo natutulog?
Opo.
Ayun oh. Ayos na guys oh. Tibay na no. Anong masasabi mo sa mga tumulong?
Maraming maraming salamat po sa mga tumulong po.
Ano pa? Naiyak siya guys oh. <laughs> Sa kayo, saan lutuan niyo dito?
Ito po.
May hito pa kayo ah.
Saan mo ito naula din? Doon.
Ikaw nakauli niyan?
Wala yung bulot.
Nahuli mo yan? Oo, angas ah.
Patay na.
Anong luluto mo dyan?
Iyaw niya.
Yung kanyo, itapon nyo na.
Papa.
Oo. Mga ganyan, no?
Pati po to, itong babasagin.
Oo. Yung mga plato na ano. Kasi may mga bago na kayo eh. <laughs> Kiss nga kayo. <laughs> Love mo si kuya mo?
Opo.
Ikaw?
Opo.
Opo.
May assignment ko.
May assignment daw siya guys oh. Ma'am, nag-aaral po ba to? Pa-comment naman. Nag-aaral ba tong kuya mo?
Opo.
Yun eh.
Sige, dyan lang.
Nag-aaral ka mabuti ha.